So, good morning mga kabuhay! Welcome back sa ating panibagong video upload na inyong mapapanood ngayong araw na to. So, it's another chill vlog ulit na inyong mapapanood. So, right now, ako po ay ipapunta sa aming church. Mayroon lang akong aasikasuhin doon. May mga kasama din po ako. So, tayo po ay a-attend ng anniversary ng women's. Hello! So, mga kabataan. So, yeah! So may gagawin, mag-aayos tayo doon para bigyan ng area yung mga women's natin na magse-celebrate ng kanilang anniversary sa ating church. So, mga kabuhay, samahan niyo po ako muli. Let's go! So, mga kabuhay, nandito na tayo sa aming church. So, and then welcome po natin yung aking mga makakasama, yung ating mga youth. So, wala tayong mga kalalakihan, kababaihan na lang. Yung mga nakikita niyo po mga upuan, bubuhatin po ito ng mga kababaihan. <laughs> Ng ating mga kababaihan, ilalagay po yan sa mga gilid, okay? Ako kasi, titingin lang ako sa kanila kung paano sila magbuhat. De, joke lang. So, ilalagay natin sila sa bawat gilid. So, itong areang gitna, kailangan open ito para sa ating mga women's na gaganapin ng kanilang anniversary. So, magkakaroon yata sila ng mga games or whatever pa nilang gagawin na event para sa kanilang anniversary. Madami yata sila. So, yan. Gigilid natin, upuan. So, open area tong gitna. And then, ihaharangan din natin doon para pagbukas ng pinto is hindi agad makikita yung pinakaloob. So, medyo sisimplihan lang natin. So, di na natin papatagalin. Makakasama natin sila at ako ay kakain, sila yung magbubuhat niyan. O, <laughs> hindi, joke lang. Binibiro ko lang sila. Sa mga kabuhay, madali lang pong buhatin to, madali lang ayusin. Sa loob lang ng isang segundo, tapos na to agad. In 3, 2, 1, go! So mga kabuhay, ito na nga po, di ba? Isang segundo lang, tapos na agad linisin yung room, di ba? Sabi ko sa inyo, ganun lang kabilis siya. And then, nagpapasalamat ako sa mga kababaihang yan. So sila lahat na nagbuhat. Kaso ako yung pawis. <laughs> So, di nyo na kailangan. Tingnan mo, nakaupo, oh. Di ba? Ako yung nakatayo, ako yung pawis, sila hindi, presko. So, yun, mga kabuhay, ready na po para sa women's anniversary na gaganapin para bukas. Sunday po ngayon. Kakatapos lang namin di mag-youth. And so, salamat sa tulong nila kahit papano yung pangungulit.
'Di ba? Malaking tulong sa akin yun eh, 'di ba? Yung pangiistorbo, yan. Kaya madaling natapos, 'di ba? Isang segundo tapos agad. Kaya sa mga kabuhay, see you soon. Ay, see you bukas na lang pala. God bless.
The next day.
So, good morning mga kabuhay. It's Monday. Today is Women's Ministry Day o anniversary nila. So tayo po ay patungo na ng ating church para dumalo sa kanilang anniversary. So ganun pa man, kita-kits na lang doon. God bless.
Sabi nga dito, magkaisa po tayo. Hindi tayo tinawag para husgahan mo yung katabi mo. Tinawag tayo para magmahal. Tinawag tayo para magpatawad. Tinawag tayo para ipakita yung pagmamahal na tinanggap natin sa bawat isa.
So good morning mga kabuhay. We're done na po. So tapos na po kami sa gawain.
Kinabukasan.
So good morning mga kabuhay. Welcome back. Nandito po ako ngayon. Tuesday ngayon po. Nandito po ako ngayon sa Puregold Jollibee Taytay. So meron tayong ka-meet up ngayong araw na to. So isa siyang babae. So ang dahilan po kung bakit ako nandito is para i-counsel. Nais kasi niya ng counseling at kaming dalawa ni Pastor ang napili niya. So siya po ay manggagaling pa sa trabaho. So inaantay ko na lang po siya. And then pag kami ay magkasama na, chat-chat ko na lang si Pastor para kami ay sunduin. At dadalhin itong taong to sa medyo preskong lugar na kung saan ay makakausap namin siya ng masinsinan at maintiman. So hindi ko pa siya pwedeng i-reveal sa inyo dahil medyo confidential to. So dahil nga counseling, so may problem, di ba? So may problem siya. Di natin alam kung ano kasi nabanggit niya sa akin, more on emotional ang kanyang nararamdaman. Kaya ito, nag-aantay ako. Ngayon po ay mga 6:30 na ng gabi. Siya pa ay manggagaling pa ng Pasig. So sabi niya mag-aangkas na lang siya. And then ito yung meeting place namin para mas madali namin makontak si Pastor. And then inform ko rin siya kung gusto niyang makita sa vlog na to or mailabas sa vlog na to. So kung papayag siya, pwede kong i-reveal. Kung hindi, confidential. So ganun lang po mga kabuhay. So sige, antayin na lang natin siya. See you na lang po mamaya and God bless.
Pagkalipas ng humigit kumulang, sumobra at sakto lang.
So, good morning mga kabuhay! Welcome! So, pauwi na po ako. So, hindi na po natin na video yung pangyayari kanina. So, katulad ng sinabi ko, medyo confidential yung nangyari. Hindi pwedeng makilala, hindi pwedeng malaman yung mga napag-usapan. So, ngayon po, nandito na ako sa lugar namin. Malapit na po ako sa bahay namin. So, ganun pa man mga kabuhay, maraming salamat at napaka-successful ng ginawa natin kanina. And Yun nga lang, di talaga pwedeng ipakita, i-video, even picture. So, di po natin ginawa yon. So, mga kabuhay, still our next vlog. Salamat sa panonood at pagsuporta ng video ito at sa aking mga susunod pang video. Ganun pa man, maraming salamat po. See you and God bless.